Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Parang bulkan na sumabog sa galit si Senador Raffy Tulfo nang makaharap nito ang mga opisyales sa pagkatumba ng binatang si Jimboy ng Navotas matapos umano itong birahin ng mga pulis. Hindi nakapagtimpi si Senador Raffy Tulfo sa kanyang sarili nang tinawag nitong ngiting aso ang ginagawa ng isang pulis habang nasa Senado.
Sa pagmumukha mo palang, pangising-ngisi ka. Ngiting aso to eh, Mr. Chair. Kanina pang ngiting aso siya. Lahat dito nakayuko. Kita mo seryoso. Itong hinayupak na to, tingnan mo yung mukha niya, ngiting aso. Parang pinagtatawa na lang tayo. Look at the face of this stupid policeman. Pasintabi sa mga policeman na nandito, I respect you all, especially Colonel, Lieutenant General Colonel Rodel Sermonia, and I respect this gentleman who's been a friend of mine for so many years. But this guy, I don't have a tiny respect. Kanina pa tayo nagagalit dito, pangising-ising aso siya. And he's stating na sound judgment daw yon base sa mga witnesses na nagsasabing nagpaputok yung mga pulis kaya hindi na iparaffin test at mismo kinukontra ng kanyang chief of police ng Navotas. And mismo sinasabi nitong si Captain Tepase ng SOCO protocol. So sinong tama sa inyo? Ikaw o si Captain Tipase? O si Colonel Umipig? Silang dalawa versus you. Sinong tama sa inyong tatlo?
Sir, ang alam ko po, sir, tama po ang ginagawa po namin, sir.
Tama ang ginagawa nyo. So ibig sabihin, mali itong dalawa. Ikaw ang tama. Is that what you're saying? So mali yung nakalagay sa protocol sa libro ninyo. Mali at ikaw ay tama. Baguhin na lang natin yung nakalagay sa PNP manual ninyo dahil sundin na lang natin yung sinasabi mo dahil mas marunong ka. Mr. Chair, ang sarap ipa-contempt din to eh. Sino ang nag-order na iparaffin test si Jimboy? Sino? Pinaraffin test nyo si Jimboy eh. Pero yung mga kabaro ninyo, yung mga nagpaputok, hindi nyo pinaparaffin test. Yun lang po pakisagot. Sino po may utos na iparaffin test yung biktima?
Yung pagparapin po, sir, sa victim is a part po ng procedure po sa crime scene processing po. Dahil ang victim po ay Naabutan po ng ating tropa doon po sa crime scene. So allegedly po, ang based on the information po na binigay ng ating po mga IOC, na ito po ay involved sa shooting incident, itong insidente po.
No, sir, I have to cut you off. Galit ako sa mga sinungaling. No. Alam ng mga pulis ninyo na walang baril yun at hindi nagpaputok yun, hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon na lumaban dahil nga wala siyang baril at lumundag na nga lang dahil base sa mga statement nyo dito paulit-ulit. So, alam nyo na wala siyang baril, alam nyo na hindi siya nagpaputok, bakit nyo po pinaparapin test pa rin siya? At bakit yung mga tauhan ninyo hindi nyo pinaparapin test? Pakisagot lang po ng diretso, wala nang paligoy-ligoy.
Sir, una po, protocol po yan, sir, sa amin, sa pag-involve ng mga ganong insidente, even the victim po, sir, ay pinaparapin po.
Okay, sige.
Pangalawa po, hindi po namin naparapin yung mga pulis dahil hindi po namin sila sa custody. We base lang po sa request kung paparapin po yung mga pulis or not. Yun lang po ang trabaho po.
No, I was informed, hindi po sila pinaparafin test dahil tumanggi sila. Dahil yung investigador na dapat magparapin test sa kanila, yun pa mismo pumigil na hindi na kailangan pa. Kaya hindi na paraffin test. Kasi kung gusto niyo lang po talaga, kaya niyo obligahin itong mga operatiba to the chief of police, Colonel Umipig, na hoy, magparapin test kayo. I talked to you, Colonel Umipig, that night na sa Burol, di ba, ikaw mismo nagsabi, tumanggi mga pulis na magparapin test, maging investigador, uncooperative sa pagpaparapin test sa mga operatiba. Tama?
Tama po, Your Honor, Mr. Chair. Ilang beses ko pong inutusan ang Chief Investigation Section at nung investigator in case na ipaparaffin test yung mga suspect, Your Honor. Nadinig po yan ng ibang officers. Ilang beses kami nag-case conference, Your Honor.
Thank you.
Mr. Chair.
Ito ang masakit, Mr. Chair, no, Sen. Riza. Yung victim na parapin test, samantalang yung mga nagpaputok, tinadtad ng paputok yung victim, hindi pinaparapin test at tumanggi pa.
Samantala, nakatikim naman ng pananabo ni Senador Bato de la Rosa ang hepe ng Navotas nang napag-alaman niyang hindi sinunod ng kanyang mga tauhan ang kanyang inutos sa kanila.
Alam mo, Hepe, it shows na napakahina mong hepe.
Mr. Chair.
Ha? Involved yung mga tao mo sa shooting incident. Anong protocol? Dapat paraffin test sila, di ba? O bakit hindi mo sila paraffin test?
Yes, Your Honor. Inutos ko po yan, Your Honor, dito po sa Chief Investigation Section at ng IOC, Your Honor. Ngunit hindi po nila ginawa, Your Honor.
So anong ginawa mo nung hindi nila ginawa?
In-expect ko, Your Honor, bago namin i-inquest yung anim na suspects is nandun na sa case folder, Your Honor.
Alam mo yung mga investigador, ha? Nagdepende rin yan sa'yo, ikaw ang hepe eh. Kung sinabihan mo yung sasama yung mga pulis na yan, Usasan mo. At ipaparapin test nyo. Bakit hindi nyo ginawa?
Ginawa ko po yung lahat na utos, Your Honor, hindi po nila.
Inutos lang. Wala kang aksyon na ginawa. Anong klaseng hippie ka?
Your Honor,
Ba, tao mo, hindi mo kayang kontrolin? Kadali lang, report kayo dito sa akin. Pag-report ko, sasan nyo yan. Pagkatapos, parapin test nyo. Ang katigas ang ulo ng mga pulis natin. Bakit ganun ang hindi mo kaya? Dapat hindi ka naghipi dyan kung hindi mo kayang kontrolin yung mga tao mo. Napakasimpleng investigation. Part of the investigation yan. Yung pagpaparapin test. Tingnan nyo, lumalabas tuloy na napakabias natin. Yung patay, dahil sabi nga, part of the protocol na talagang dapat mag-undergo na paraffin test, okay. Granting, patay na yun eh. Hindi niyo makahindi eh. Itong mga buhay na bumaril, hindi niyo pinaparapin test. Ganun na kainutil ang commander ngayon ng pulis. Hindi kayang ipaparapin test yung tao niya. Captain Arabejo, may interest ka ba na masolve yung kaso na ito?
Yes, sir. Yes, Your Honor.
O bakit hindi mo pinaparapin test? Kasi nakikita dito eh, yung pagkabayas natin, yung patay, pinarapin test. Tapos yung mga pulis na nagpaputok, hindi pinaparapin test. Oh, may intention ka ba na itatago yung katotohanan?
Saka Mr. Chair.
Ha?
Wala po kaming intention, Your Honor.
Kasi kung may intention ka, anong klaseng investigador ka kung pagtakpan mo yung katotohanan? Hindi po pwede yun. Napaka-unfair ninyo. Ikaw, investigador ka, nirequest mo yung SOCO na iparapin test yung patay. Tapos, ito mga suspect na nagpaputok, na bumaril, ay hindi ninyo pinaparapin test.
Your Honor, we did not request the paraffin test of the victim, Your Honor.
Protocol na iparaffin test victim and mga police involved sa shooting. And ikaw, sinasabi mo, sound judgment na hindi na kailangan base sa testimony ng mga witness. You don't deserve to be a policeman. You really don't. Ikaw yung nakakatakot na maging police.
Sa mga nangyayari na ito ngayon sa Senado sa bawat investigasyon na kanilang ginagawa ay may ilang mga netizens na hindi pabor sa ganitong estilo nila Senador Raffy Tulfo at Bato de la Rosa. Kaya ang tanong, pabor ka ba sa estilo ng dalawa sa paghawak nila sa investigasyon? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.